Ha, mga kaisan, sawa. Nadali po ako ay. Kami po yung nasa sagingan. Nagtatabas po ako ng sagingan. Natuklo po ako bigla. <clears throat> Ayan oh. Ang pagkalaki po. Ay, eh. Yan, mga, mga kaisan. Wala. Walang dyo mga kaisan. <coughs> Diyan, yan ang pagkabilis. Bali dalawa po sila. Yung isa po ay sumuot doon sa lungga. Ah, ah. Ang laki na, malaki-laki na rin po. Mm. Kaya po pala nawala yung mga daga din eh. Yan, ang antak. Eh, eh, sakit. Yan, mga kaisan, babalik na naman din sa kabila. Habitat po nila ito ay. Yan. Pero yan po naman ay walang kamandag mga kainsan. <laughs> Tayo po yung maghahapay ng saging ay. Walang dyong iyan. Pagkakalaki-laki eh, eh. Sakit eh eh. Yun mga kainsan eh. Biglang umupak ay, maantak pala ang kagat ng ganyan. Mm. Oh. Pa Panda, Milky! Oh. Giba ang pala eh. Oh. Milky! Milky! Oh. Yeah, yeah. Oh. Yeah, yeah. Yeah, Milky. Nawala pati yung buta ko, lumubog. Dali, dito ka. Baka madali ka. Dali. Ubos ang manok mo di yan. Eh, eh, matapang po sa tao ay. Nanununggab. Doon kayo. Sa kabila ka, sa kabila. Doon sa habitat ninyo doon. Susuka lang kayo. Huwag kayo din eh. Diyan sa malayo. Sa kabila. Ari po malayo na sa amin mga kainsan. Hapdi. Kailangan i-antibiotic mga kainsan. Hmm. Dali Milky.
Doon sa habitat ninyo. Sa kabila. Pasorpresa, bagong taon mga kaisan. Ah, mga kaisan, kumusta ang New Year ninyo? Antayin lang natin mga kaisan makalayo. Ito po ay bali ilan na nga ba? Nung minsan po ay nakadali, na, nakamotor yung ating mga kaibigan ay dyan sa kabila. Nakamotor po. Baka po ito yung mga kapatid din. Nakamotor po ng ganyan din. Ilalayo lang natin mga kaisan. <coughs> Yan mga kaisan ay nakakatulong din ay nakakapatay ng daga po. Kaya po pag ang palayan mo ay may ganyan, swerte po. Ang hapdi, aba. Swerte po. Hayo, doon kayo sa malayo. Sa malayo, hayo. Doon, sa malayo. Diyan, sa kabila. Susunggab ka pa ha. Hayo. Ay, sa iba po ay pulutan na ito mga kainsan. Bawal pong patayin. Ako naman po ay tuwa sa ganari. Pag po nagkaganyan, wag lang ang kubra. Ayos na po yung ganari sa amin. Ah, walang daga. Iwas. Malaki-laki na rin eh. Hala, gi. Hayo, hayo. Diyan, sa gubatan. Bilis. Year of the snake nga. Hayo. Bilis. Yan mga kaisan, sa mga nagtatanong, yan po ay normal na dito sa amin ha. Yung ganyang ahas po. Simula po bata, ay parang mga nakakasalubong lang. Lalo po dati, sobrang dami. Makakasalubong mo na laang. Ay di minsan ay magugulat ka nga kainsan pag biglang kinagat. Huwag lang ang kubra. Hayo. Huwag ka nang bumalik. Ay na, doon na. Huwag nang bumalik doon. Ah. Huwag nang bumalik.
Ge. Yan. Umalis na po. Ge. Aray ko. Malaya ka na. Uubusin mo ang daga natin ha. Huwag lang mahuhuli po na magiinom. Talagang pinupulutan. Ge. Ge. Babay na. Hala. Suot. Suot na. Eh eh. Hala, suot. Ge. Suot. Ge. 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 Hala. Suot. Hala. Suot na. Hmm, bago pong bahay niya. Ge. Sige. <laughs> Wala na mga kainsan. Nandiyan ha. Sige. Suot. Yan. Wala na. Hmm. Ge. Sige. Ah, wala na. Yan mga kainsan. Kaya po yung ating palay, <clears throat> pag po ganito, hindi po yan dinadaga. May nakikita pa po akong isa dun oh. Na ano po sila eh. Makikita, makikita naman po ninyo pag ano, pag maraming ganyan. Dahil yaan po ay maraming ganito po ba? Yan, mapapansin ninyo. Namamatay po yung mga ganito. Yan. Yung mga palay po ba ay nagaganto? Pero ayos naman po. <coughs> Yan. Lumubog pa yung aking buta, mga kainsan.
Ang kinakatakot ko po ay kubra. Yan, nando na po. Oh. Wag lang ang kubra. Talaga pong ano, pag kubra po, hinahataw ko na bakit talagang alanganin po. Lumubog yung aking ano ay. Yung aking pangalala eh. Lumubog po yung aking buta. Oh. Ah, ah. Yari po ay. Oh. <laughs> Walang Diyo, paano makukuha rin? Ay bumaon. Aba. Ah. Mm. Dito po sumuot yung isang sawa. Mm. Nasa loob po. Sila po ba'y dalawa? Magkapatid po ata. Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Nasa loob po yung isa. Yan. Yeah, yeah. Nandiyan po. Mm, mm. Mm. Yeah, yeah. Mm, mm. Sumuot po sa ilalim. Kaloob-looban. Yan. Mm. Mm. Yeah, yeah, yeah. Sumuot po. Wag na, wag na panda. Maigi ring taga-daga natin diyan. Ha? Panda, ah, Milky. Ay, siguro ikakain. May mga bakas din ng bayawak mga kainsan. Mm. Mm, bakas po ng bayawak yan. Mm. Baka hinahabol din ng sawa. Naghiwalay po sila dini ay. Yung isa po ay galing doon sa sagingan. Doon. <clears throat> Yung isa po ay doon nagsuot. Oh. Yeah, yeah. Mm. Yeah, yeah, yeah. Nandadaga. Pag hindi bayawak ang hinabol noon. Na eh, puro bukas ng bayawak eh. Mm.
Puro bakas. Nasa loob. Mm. Hayain na Milky, maigi din taga-taga natin dyan. Makakatulong po natin yung sawang iyon dito. Wag lang madaanan po na mga ngaso. Ay pupulutanin. Oo, yeah. Pero bawal po yung kuhu, bawal ano yung patayin yun. Di kaya lang pag nagulat po, nangangagat nga, pag nagulat sila ba? Pag nagitla. Kinulang ay. Ah, mga kaisan, ginagamas po natin na rin malalim. Tinalian ko na lang po, medyo maantak, pero kaya naman po. Ayan, tisiin sa kaya lang sakit ng kilikili ko. Naantak. Pero ampat na po ang dugo, nalagyan ko lang po ng ano, mariyahan. Kinulang po ako ng dapog din, siyam na luang. Siyam na luang. Maliliit naman. <clears throat>
Hindi naman.
Oo. <clears throat>
Kala ko dami mong dapog doon eh. Kulang pala, ano?
Nadali ako ng sawa, bigla ako kinagat ng sawa.
Saan?
Doon. Sagingan.
Ako'y nakadali na rin ng dalawa.
Nakadali ka ba?
Tatay, yan na.
Saan nakadali sawa?
Wala.
Malaki. Oh.
Pinanghingi naman eh. Hating.
Ilang kilo?
Eh, baka mga ano na isang siguro.
Na doon eh, ako'y nagtatabas ng puno ng saging. Biglang sumakmal. <laughs> Ilang kilo nadali?
Mga sakto.
Sampo. Adi, ang laki din. Ah.
Yun ay nadali na nung una ni Papa.
Oo.
Tinaga sa buntot, hindi makita ang buntot, nakalimutan man.
Nakawala.
Wala, pinutol yung buntot, bumalik.
Ah.
Matagal na rin bago pumunta, dalawang buwan.
Ah, dalawang buwan bago bumalik.
Nagbabaho ni buntot ba?
Oo.
Nadali dito eh. Kami naman ng manok.
Nadali.
Oo. Na.
Ha?
Nangungkit na din yung manok.
Ah, napatay yung manok.
Aking gagamain na rin.
Alam niya, hindi kaya ng buhay.
Ha?
Pero ang gawa dyan ni Daddy, motor, may ano, kawayan.
Oo.
Pada pa, ano, papilayan.
Mamanu-manuhin ko na, tayo tayo. Ang lalim. Kuya daw po, nakadali din po ng sampung kilo. Hmm, si kuya, sampung kilong sawa daw po. Ari po ang tinitira ko mga kaisan, pagkalalim. Hanggang bayawang. Oh. Hmm. Hindi ba namasko yan? Hindi namasko.
Ay,
Yan. <laughs> Ha?
hindi.
Hindi.
Ngayon na.
Anak mo na ba yan?
So,
Ah, ilan na anak mo?
no.
Ba, marami na pala, no? Babad ang pangilalim mga kaisan. Batad ay, oh, lalim. Aba. Tayo tayo.
Yun, ang pag may sumalubong sa ating sawa din mga kainsan. Ang hirap umalis. Aba. Bagong-bagong taon eh, babad na babad ang pangilalim ay. Ay pero dati mga kainsan ay babae. Ano? Babae ang nagaganto. Ay, ay, magkakaputik ano. Yan, saludo po ako sa lahat ng ano, nagtutubigan dito ng araw. Nung araw daw po mga kainsan, ay ang nagawa dito, babae. Nung araw. Yan, saludo po sa lahat ng nagsasaka. Ito naman po ay ano, dadalawang luang po. Ay sabi nila, wag ko na daw tamnan. Abay sayang din. Makadali po ng antak. <clears throat> Makadali po ng ilang sako ah. Lalim. Pumunoy. Ito po ay palalim-palalim. Yung nandun malamas malalim. Mga hanggang din na po. Aba, tamo na nga oh. Tamo na nga mga kainsan. Oh. Oh, aba. Aba. Oh. Eh eh. <laughs> Uh. Ako'y may inaapakan laang ano mga kainsan. May inaapakan laang akong putik. Ah, para bang troso sa ilalim. Ayan oh, nabaon, ari wala. Kumunoy. twenty twenty-five na. Yan, shout out nga po pala. Doon sa lagi nagko-comment. Ay ano, pero isa-isa yon. Kainsan. <clears throat> Ha? Hindi ka na nagtatrabaho. Ang dami mong tao. Yun nga ang gusto ko mga kainsan. Nagtatrabaho po ako. Ang gusto ko mga kainsan, marami talaga nang nagtatrabaho. Kaya nga nagpapalawak tayo ng bukid para makakreate ng maraming trabaho. Hindi po ako magpapalawak ng bukid na ako lang lahat ang tatrabaho. Oh, yun po ang reality. At gawa ng ano ay, Kaya po ako'y nagpapalawak ng palayan at saka bukid. Nagki-create po ako ng panibagong trabaho dito sa amin. Ang aking mindset po, makatulong. Ay yung iba namang nagko-comment, hindi nila ako naiintindihan. Dahil sa ang gusto nila, ako lahat ang magtatrabaho. Ay i-relto ko na po. Hindi ko po kaya. Oh, hindi ko po kaya ako lahat. Ay, hindi ko kaya. Kaya ko mga one hectare. Kaya kong trabahuhin ng solo, pero pag po malawa ka na, ay hindi po. Ay tuwa naman yung mga kababata ko at uh, nakakapag-create tayo ng trabaho. Kumbaga yung mga dating walang trabaho, nagkakatrabaho. Oh. Meron akong ano ay, gusto yung subscribers na gusto ako lagi nagtatrabaho ba? Nagtatrabaho po ako. Kaya lang, ay di ano, yung abot lang po na aking makakaya. Kumbaga aagapan ko po ang saka. Oo. Basta't yung kaya ko pong trabahuhin. Kumbaga <coughs> pagkatapos natin ng mga palayan, kumbaga pagpundo natin, iba namang negosyo para makapag-create uli ng trabaho. Kumbaga, papunta naman tayo sa bayan. Mali mo, swertihin tayo. Oh. Oo. Ibang trabaho naman po sa mga kababayan natin. Soon. Kumbaga, ginagawa ko lang pong stable itong bukid. Pag stable na po, create uli ng bagong trabaho po. Kumbaga, hindi na lang din ang sarili mo ang nasa isip mga kainsan. Pati mga kababata mo, kababayan mo, oh. Marami pong walang trabaho. Kagaya po ng ating mga kaibigan, nasa kabilang area naman po. Pagkagaya po nito, kaya ko, kaya ko na po itong utay-utayin kahit mga tatlong araw. Kumbaga, hanggang hapon ako din, ay di malawak-lawak din po ang mauobra. Ganun po. Hindi po pwedeng, ano, kumbaga wala pong nagtatrabaho, ay di hindi nga po tayo makakapag-create ng bagong trabaho. Kagaya natin, ngayon pong taong ito, ang goal ko naman, lahat ng nagtatrabaho sa atin, magkaroon po ng tubigan lahat. Oo. Pagkatapos noon, pag meron na sila lahat, kumbaga nakaset na yun ay, kumbaga may goal ako ba? Pag meron na po lahat, ay di ano na, palawak po ulit tayo ng bago. O, kuha, kuha po ulit ng tao. Ganun po. Ay di yung iba nga lang, ay hindi po naiintindihan.
Yan mga kaisan. Malawak din po ang nadali natin hanggang tanghali. Yan oh. Makaaga po. Yun. Doon tayo. Nakadali din po tayo ng dalawang hito na dun. Mamaya natin kukuhanin. Yan. Ari po. Ba, medyo malawak din. Yung hirap pong kumilos. Oo, kakain naman po ng tanghalian. Oh. Baka po naman hanggang hapon ay magmatirare sa akin. Bukas ko aagapan. Yan. Ari naman po ay ano, ito lang ang pinakamalalim. At saka yung isa. Kakaunti naman po. Ya, yakang-yaka na po ari. Mm. Yan mga kaisan, kakain lang po ng tanghalian. Maraming maraming salamat po.